Hello, hello, Aquarius Collective. Ako po si James from James Tarot PH. Ito po ang inyong monthly reading for December 2025. So Aquarius, nasa dulo na po tayo ng taon. Ano po naghihintay sa inyo sa buwan na ito? Let's begin. Inhale and exhale at the center of your reading, your core energy, the Nine of Wands. Beautiful. In the area of what you don't see coming, you have the Ace of Cups. Wow, beautiful. In the area of what you need, you have the Knight of Wands. Yes. In the area of what's affecting your current energy, you have the World card. This is really beautiful. In the area of your near future, you have the Seven of Wands. Yes. In the area of your challenge for the month, you have the Star card. In the area of your fortune, the Justice card. Beautiful. In the area of your divine messages, meron po kayong Four of Wands. At ang outcome nyo po for the month, eto po yun. Mamaya sabay-sabay natin siyang bubuksan at the end. But first, mga Aquarius, thank you, thank you, thank you po muna sa mga donations po ninyo. Saka po sa mga hindi nag-skip ng ads. Yan lang po yung tanging paraan para po supportahan nyo ko sa tuwing meron tayong libreng reading for Aquarius dito sa ating channel. So thank you po sa tuwing hindi kayo nag-skip ng ads. So, at the background of your energy, the Nine of Cups. Wow! Alam mo na Aquarius, kung lagi po kayo nanonood sa akin, kapag lumalabas si Nine of Cups, eto na yung moment mo to make a wish. So ngayon, pumikit ka na, mag-wish ka na kasi magaganap na siya sa tulong ni Nine of Cups. Ito yung kumpirmasyon dyan. So, this month, Aquarius, this December, kayo po yung tinatawag ng iyong spirit guides na abutin mo ang pangarap mo. Abutin mo yung kaligayahan mo. What makes you contented, what makes you feel so fulfilled, satisfied sa buhay. Panahon na para maging malinaw sa'yo yung ruta para puntahan yon. Malakas po ang ulan sa labas. Garantiya sa atin na bubuhos sa'yo yung swerte this time when it comes to your wishes. So ngayon, make it happen for you, okay? Bigyan kita ng card of the month. Embrace change. Yakapin mo daw yung mga pagbabago because iyan yung magdudulot sa'yo, papalapit sa iyong mga pangarap. Narinig ko, sabi na yung spirit guides, salubungin mo ang iyong wishes. Ano ibig sabihin nun? May mga kailangan kang baguhin, may mga kailangan kang i-effort, ibigay para makarating ka dito. Parang hinahanda mo yung sarili mo so that when it comes, kayang-kaya mo siyang yakapin. Bigyan kita example. Halimbawa, pangarap mo maging singer. So, pag may mga auditions, pumunta ka, mag-rehearse ka, mag-practice ka. Yun yung mga preparation mo as alignment patungo sa iyong mga wishes. Okay? Parang ganon. Salubungin mo siya so that it will come true for you.
At the center, you have the Nine of Wands. Si Nine of Wands, sinasabi na yung spirit guides this month, Aquarius, ito ang core energy mo. Napakasimple nito. Sabi na yung spirit guides, huwag mo daw sukuan ang pangarap mo. Huwag mong sukuan yung alam mong magbibigay sa'yo ng labis-labis na ligaya at satisfaction. So, tanungin kita ngayon, Aquarius, i-comment mo sa baba. Ano yung mga bagay na ayaw na ayaw mong sukuan at alam mong hinding-hindi mo susukuan kasi yun ang katuparan ng pangarap mo? Write it down so that it will happen. So that maging paalala to sa'yo na kada araw, babangon ako, lalaban ako para maabot ko to. Okay? So napaka-importante niyan. I-clarify natin. So Aquarius, since ito po ay monthly reading, isulat mo din sa baba yung mga manifestations mo. Especially bagong buwan nito, isulat mo, I manifest na makuha ko ngayong buwan na ito, ito is blank, mga ganyan. So, comment down below so that it will come true this month. Ayan. Tumitindi ng ulan sa labas, garantiyang-garantiyang pag-ulan din ng swerte sa'yo. Nine of Wands being clarified by the King of Pentacles. Yes! Alam mo, kapag lumalabas si King of Pentacles in any of the reading, ito ay garantiya ng successful outcome sa inasikaso mo. So, here, sa isang stage ng buhay mo this time, Aquarius, sinasabi na yung spirit guides na huwag mong sukuan yung pangarap mo dahil tutubo siya. Lalago siya para sa'yo. So, habang nag-uusap tayo ngayon, kayo po'y tinatawag na yung spirit guides na isipin mong mabuti. Ito bang pinagsumikapan mo na bagay na ilang beses ka na nag-fail, huminto, na heartbroken, talaga namang feeling mo hindi mo na kaya, pero araw-araw ka paling kumikilos para sa katuparan nito. Magbubunga daw yan ng napakaganda para sa'yo. Kumbaga, tinetest ka lang ni universe kung hanggang saan ang kaya mong gawin para maabot ito. So, you need to prove kay universe, kay God na, God, hindi po ko titigil, seryoso po ko dito, ibigay mo sa akin yung tagumpay para sa akin. Parang ganyan, okay? In the area of what you don't see coming, you have the Ace of Cups. Si Ace of Cups, sabi ng spirit guides mo, may darating sa buhay mo this month na ikakaligaya mo ng sobra, sobra, sobra. Umaapaw ka sa ligaya. Halos umiyak ka pa nga, hindi ka makapaniwala na biglang dumating sa'yo.
So, kung ano man to, maaring bagong love life, ooh, or talagang good news pagdating sa iyong trabaho or negosyo na magbibigay sa'yo ng lakas ng loob na parang, sige, laban pa tayo, try pa tayo, sugod pa tayo, huwag nating sukuan. Kasi yung success malapit na malapit na. Kumbaga ngayon, Aquarius, tinatanim mo pa yung pundasyon para maging mas matibay, mas maging matayog itong success mo. Kaya sa paparating na bago, don't take this for granted. Maaring trabaho talaga ito or opportunity na sobrang ikakaligaya mo and at the same time, matatakot ka. Sobrang takot mo na parang, kaya ko ba to? Akin ba talaga to? Am I deserving of this? Teka, teka, nakakatakot, nakakatakot. So, sabi na yung spirit guides, huwag kang matakot. Huwag kang mag-alala, ilaban mo to. Because ito'y nakatadhanang ibigay sa'yo. Nakatadhana mo tong makuha. And ito ay daan mo patungo dito sa pangarap mo, sa goals mo, sa wishes mo. Okay? So, clarify natin siya. So, Aquarius, saan po kayo nanonood ng ating reading for today? Comment down below. Saan po kayo nag-e-enjoy ng ating reading for the month? At saan po kayo magpapasko? I wanna know. Saan po kayong parte nag-e-enjoy ng ating reading? Ace of Cups. The Four of Pentacles. Yes. Wow. Itong bagong papasok sa buhay mo will give you the stability na gusto mong makuha. For example, ikaw ay nag-iisip pagdating sa pera, gusto mo maging stable yung pera mo, darating to. Itong bagong blessing na magbibigay sa iyo ng stable money, for example. O kaya bagong trabaho ito na magbibigay ng pundasyon at hindi ka na mangangamba pagdating sa iyong trabaho, parang ganon. So, asahan mo this month, Aquarius, ang stable life dahil sa pagpasok nito. So, congrats, congrats. I-claim mo na to sa baba. I claim, I claim the stability of my life will come with this new blessing. I-claim mo yan sa baba. It will come true para sa'yo. In the area of what you need, you have the Knight of Wands. Yes, you need passion. Kailangan mo ng lakas ng loob, ng kumpiyansa sa puso na ilalaban mo ito, ha. Huwag mong uurungan. Huwag mong aatrasan. Kailangan think positive ka lang. Huwag mo laging isipin na, hay, baka matalo ko dyan, sa iba nyo na po ibigay. Ayoko po, baka mag-fail lang ako, baka hindi ko kaya. So, huwag mo hindian yung challenge. Mas lalo't higit ipakita mo na kaya mo to. Don't take this for granted. Hindi daw lahat ng tao nabibigyan ng pagkakataon na ito, kaya sumugod ka. Maging adventurous ka naman and spontaneous. Hindi lahat ng bagay nakaplano. Hindi lahat ng bagay ay kailangan hanggang sa pinakamaliit na detalye ay alam na alam mo. Minsan, kapag spontaneous ka lang, sabi mo, sige, gawin natin, try lang natin. Doon dumadating Yung exciting part na parang, ay, hindi ko akalain kaya ko pala to. Ay, ang ganda pala ng outcome. Ay, ito pala yung blessing na gusto sa akin ibigay ni God. So ngayon, be adventurer, sumugod ka, maging go-getter ka, and enjoy the process. Use your heart, use your passion to gain more and achieve more, okay? Knight of Wands, the Eight of Swords. Yes, kakasabi ko lang sa inyo kanina, kinakatakot mo. Takot kang sumubok, takot kang mag-try, takot kang humakbang. Kaya ang payo sa'yo in what you need, ito daw ang kailangan mo, laksan ng loob. Kumawala ka sa mundo mo na pinapaliit ka ng mundong yan. Huwag mong limitahan ang galawan mo. Lakihan mo ang mundo mo. Lakihan mo ang pangarap mo. Marami ka pang pwedeng abutin kesa sa maliit na lugar na ito. Find your happiness. Sumugod ka, lumaban ka because marami naghihintay sa'yo. Huwag mo laging isipin na hindi mo kaya. Huwag mo laging isipin na mahina ka. Because the fact na sa'yo binigay yan, yung blessing na yan, yung opportunity na yan, ibig sabihin, may nakita sa'yo si God papalapit sa wishes mo. Kaya, take it, grab it, and it's yours. In the area of what's affecting your current energy, you have the World card. World card is all about completion. No? Huwag kang sumuko kasi malapit ka na daw matapos dyan sa pinaghihirapan mo. Napakalinaw ng reading sa'yo this time, Aquarius. Very, very clear. Very, very madali basahin siya actually. Sabi na yung spirit guides, malapit mo nang makompleto yung proseso sa ginagawa mo kaya huwag mong bitawan, huwag mong sukuan. Malapit ka nang maging successful dyan at malapit ka nang pumasok sa bagong era ng buhay mo kung saan papayabungin mo na, papatubuin mo na, papalakihin mo na yung permanenteng tagumpay sa buhay mo this time. So, ano ang magic word? Magic word? Hindi ako susuko. Hindi ako bibitaw. Hindi ako mag-quit. Okay? Because the magic and the transformation ay magaganap na. Once makompleto yung ginagawa mo, yung inaasikaso mo, yung pinagsumikapan mo, papasok ka na sa new era ng buhay mo, gaining the new transformation. Okay? So, clarify natin siya. The World cards being clarified by the Six of Cups. Yes, may gift sa'yo si universe. Talaga namang ito ay fortune after difficulty, triumph after obstacles. So, talagang matagumpay mong malalagpasan itong mahirap or nakakapagod or balakid sa buhay mo this time. Kaya huwag sumuko kasi patapos na yan. Makakalagpas ka na dyan, okay? Very, very important to para alalahanin mo na malalagpasan ko to, makukompleto ko to, makakabitaw na ako dun sa problem. And you are now gaining the success that you need, okay? Yan ang isa puso mo. You are now closer to your dreams, closer to your wish.
In the area of your near future, you have the Seven of Wands. The Seven of Wands in the near future, tandaan mo after watching this video, after 7 days, 7 weeks, or 7 months, pagkatapos mong makompleto itong bagay na ito at talagang maging successful ka dyan, papasok ka na sa new era ng buhay mo, no? So, huwag kang sumuko this time, ilaban mo to, patubuin mo, palakihin mo yung permanenteng ginagawa mo, maaring negosyo, trabaho, career, or project. Kailangan mo tong depensahan at protektahan. Okay? Continue proving to other people na tama itong papanindigan mo at tama itong ginagawa mo. Kasi alam mo, normal naman sa atin na maraming tao sa paligid ang inggit, maraming mga nega, kung ano-anong gagawing issue against you dahil nga naiinggit sila sa meron ka. Kaya ikaw, ang trabaho mo, Aquarius, defend your position. Ipakita mo sa kanila na hindi ka papayag na agawin sa'yo o maliitin ka or puna-punahin ka or i-disrespect ka. Stand tall and defend yourself, okay? Defend this position. I-defend mo tong ginagawa mo. Nakita ko rin dito na mas mataas ka sa kanila eh. So, hindi mo kailangan panghinaan ng loob dahil lang may narinig ka. Kasi you're higher than them. Parang ganyan. So, narinig ko din na kung alam mong para sa'yo talaga yan at gusto mo, i-defend mo, patunayan mo. What's yours is yours, no? Prove to them that itong pinapanindigan mong bagay ay hindi mo bibitawan, okay? Seven of Wands, the Two of Pentacles. Whoo. Okay, may isang payo sa'yo ang iyong spirit guides na wag mo daw hayaan na nag-overcommit ka sa isang bagay. Especially dahil busy-busy ka nga sa gagawin mong ito, talagang haharapin mo siya, hindi mo susukuan, maaring may mga tao sa paligid mo ang magdagdag ng pressure sa'yo o magdagdag ng gawain mo, parang ganyan. Because they want to test you, gusto nilang tignan kung kaya mo ba talaga, are you really up for the challenge, ganyan. So, habang pinapatunayan mo sa kanila na sa'yo talaga to, ikaw ay talagang destined for this position or for this blessing, panatilihin mo ha yung balanse ng buhay mo. If you need to rest, matulog. If you need to take a vacation, go for a vacation. If you want na panandaliang bumitaw para makahinga, do that. Panatilihin mong balanse ang sarili para yung mental health mo at physical health mo ay ayos. Kasi kung okay ka, lahat ng pinapangalagaan mo ay magiging okay din. So, I-make sure mo, Aquarius, na balanse ang isip, puso, damdamin at oras mo. Hindi lahat daw ay nakatutok ka dito, okay? Alam ko, sinabi ko kanina na defend this, prove to them, pero may tamang oras to. Hindi to laging buong araw or 24/7. You need to allot time para dito. And then, pag umuwi ka, make time for yourself. Bigyan mo ng oras ang sarili, ang pamilya, bakasyon, leisure, kaligayahan. Okay? Balanse dapat. Okay? In the area of your challenge, you have addiction. Meron ka daw <laughs> kinakaadikan ngayon, Aquarius, na dapat mo nang bawas-bawasan. For example, alak, gimmick, sigarilyo, o kaya panonood ng Netflix. Nako, baka inaabot ka na ng 4 a.m. kakatapos niyan. Sabi mo, one episode pa, one episode pa. Hala, bukang liwayway na, nandiyan ka pa din. So, may trabaho ka pa. So, wag mo ubusin ang oras mo sa isang kinakaadikan mo so that yung ibang bagay na importante, hindi maapektuhan. You have shadow blossom. You need both sunlight and darkness to bloom fully, resilience and nourishing. Hindi mo kailangang makontento lang sa magaganda, no? Yung mga pangit mong karanasan, magagamit mo yan para maging mas matibay ka. Kung saan ka umiyak, saan ka lumugmok, kung saan ka natalo, kung saan ka nasaktan, armas mo yan to be better, to be bolder, to be a fighter, kumbaga. Okay? Napakamagandang paalala nito. In the area of your challenge, you have the Star card. Some of you, pinapanghinaan na ng pag-asa. Especially here with the Nine of Wands. Talagang gusto mo nang sumuko, pero sabi ko nga sa inyo, don't give up kasi pangarap mo yan. Alam kong napaka-importante nitong binubuo mo, nitong tinatayo mo. Kaya bakit mo siya susukuan? Here, kaya siya challenge kasi parang nararamdaman ko na naguguluhan ka na eh. Parang sigurado pa ba to? Akin pa ba to? Ilalaban ko pa ba? So marami ka ng ganong questions. And nagkakaroon ka na ng duda patungkol sa pangarap mo. So, sabi na yung spirit guides, ilaban mo pa. Ask yourself nga today, tanungin kita Aquarius, yan bang pangarap na yan na nasa isip mo ngayon, ilalaban mo pa ba? Naniniwala ka pa ba? Susuko ka ba? Dapat hindi. Kasi nakita ko talaga malapit mo na makompleto yan. So, continue watering this dream. Continue watering your effort hanggang sa maabot mo siya. Some of you, dahil nga sobrang kayod, sobrang pagod, sobrang gawa, baka medyo maapektuhan ang iyong health, ano, mapagod ka, ma-overwork ka, baka magkasipon, ubo, humina resistensya. So, payo sa'yo na yung spirit guides, take your time for yourself ha, magpahinga, matulog, uminom ng maraming vitamins, kumain ng tama.
And also manage your stress, okay? Kasi nakita ko dito baka mamaya eh, ikaw ay magkasakit or humina ang resistensya. Kaya hinay-hinay, balancing buhay, balancing pagkilos ang kailangan mo this month, okay? Narinig ko na bawasan mo yung mga stressors mo, yung mga alalahanin para hindi ka masyadong mangamba at magkaroon ng mga unsettling feelings, okay? Eyes on the prize tayo, eyes on our dreams. Patuloy ka magkaroon ng pag-asa, hope that you will get this, okay? Yun lang naman ang kailangan mo this time eh. Malapit ka na oh, with the Nine of Cups, wish fulfillment ito. Ito, wish din and prayer. So, kung mawawalan ka ng pag-asa this time, paano mo siya maaabot? So, you need to fight more and believe in yourself more. The Star card, the Tower card. Yes, things will change sooner than later. Wag kang bumitaw, okay? Kung iniisip mo na hanggang dito lang ba ako? Forever na ba ako dito? Hindi. Hindi ka forever dyan. So make sure na ikaw ay nananalig at naniniwala na magbabago pa ang lahat sa akin at maabot ko pa yung tagumpay na gusto ko. Okay? In your fortune, you have valiant courage. Take action with passion. Sabi rito, lumaban ka with tapang, dedikasyon, at huwag magpalukob o huwag sumuko sa laban. You also have watching clouds, lie back, rest, and relax. Sabi ko nga sa inyo, balanse. Lalaban tayo, pero dapat meron tayong time para matulog, magpahinga, mag-relax, i-enjoy ang buhay. Yun yung balanse na sinasabi ko kanina. Lalaban everyday, pero magpapahinga din everyday. In your fortune, you have Justice card. Napakaganda nito. Hustisya, hustisya, hustisya ang darating sa buhay mo. Lahat binigay mo, hindi ka sumuko. Kaya darating yung good harvest, good reward sa'yo. Na pinatunayan mo kasi kay universe eh. Sabi mo, God, hindi ko po to susukuan, lalaban po ako. Kahit mahirap, kahit umiyak ako today, kahit na parang ayoko nang bumangon, pero babangon ako. So napatunayan mo yun. At ibibigay sa'yo yung deserving mong outcome. So congrats po. Nakita ko rin for some, meron kayo nilalakad ng mga documents, mga kontrata, or legal things sa korte. Or nakita ko, I don't know why, parang hatian ba sa mana or properties na kailangan ng mga legalities and legit na mga decisions? The answer will be yes. Congrats po. Nakita ko yung magandang resulta or advancement or development sa mga legal things na inaasikaso mo and it will go in your favor. So congrats po. But for some, nakita ko talaga dito na yung hustisya ay darating. You're now reaping the good results or good reward sa mga pinaghirapan at pinagsumikapan mo. So congrats po. Justice cards being clarified by, oops, oops, madami.
The Two of Swords. Yes, decision will come. Darating na yung kalinawan at magiging madali na, madali na sa'yo ang humakbang dahil alam mo na yung dapat gawin. For others, nakita ko po dito na may darating sa iyong malinaw na malinaw na impormasyon. Parang yun yung panghahawakan mo na impormasyon para makapag-decide ka na moving forward sa buhay mo papasok ng January. Kitang-kita ko rito na maluwag na sa isip, puso at damdamin, yung tatahakin mong landas dahil sa resolution na ito or good reward or good outcome na makukuha mo. So congrats, congrats po. Nakita ko rito, malinaw na malinaw na ang daan, kaya malinaw na rin sa'yo kung ano yung dapat piliin at dapat gawin. So, very, very good in your life. Alam mo, naramdaman ko dito, para makakahinga ka na maluwag. Kung ano man yung bumabagabag sa'yo dati na hindi ka makapag-decide, hindi ka makahakbang, hindi ka makapag-isip ng tamang gagawin, ngayon makakapag-isip ka na. And it will be lighter. It will be something na hindi ka mahihirapan gawin. So congrats po. I-claim mo to sa baba. I claim yung hustisya darating sa buhay ko. I claim the good harvest. Congrats po. In your divine messages, a time for healing. Panahon na daw to para maghilom ang puso mo, isara na yung dapat isara, at magkaroon ka ng resolution at pagkatapos sa pinaghihirapan. So, congrats. Talagang grand transformation ito. Magandang pagbabago sa buhay mo. Hustisya darating, matatapos na rin yung hinihintay, kompletong-kompleto na. You're actually set for a new adventure, a new level sa buhay mo. It's time to release negativity. Oh, panahon na daw para pakawalan ang mga negatibong nararamdaman mo o negatibo sa buhay. Okay? Napakagandang paalala. You have the Four of Wands in your divine messages. Sabi sa'yo na yung spirit guides, panahon na para mag-enjoy. Panahon na para mag-rejoice. Narinig ko talaga namang itong hindi mo susukuan ay magbubunga ng magandang announcement. I don't know why. Narinig ko may announcement, may good news, meron kang maririnig na balita, at i-celebrate mo yan with your family and friends kasi parang dumating na, parang ganyan. And ito'y papalapit sa iyong wish fulfillment. So congrats po. Mapapanatag ka na kasi you're gonna reach the finish line. You're gonna reach the milestone this time. So, ikain mo na lang ako, Aquarius, kapag nag-celebrate ka na this month about something coming in na talaga namang hindi mo sinukuan at heto na siya. Dumating na yung good news, nag-arrive na. Congrats po. The Four of Wands being clarified by the Judgment card. Yes. Sabi dito, once na ma-reach mo na yung milestone, talagang magigising ka na sa katotohanan sa kung ano yung buhay na papasukin mo moving forward. Talagang rebirth ito.
At talagang gigising ka na sa old life mo at bagong-bagong buhay na ito pagpasok mo sa threshold. For example, nakapasa ka sa exam, nursing exam halimbawa, or licensure exam. Talagang bagong buhay ka na. You are now stepping up and reaching a new milestone sa buhay mo na licensed ka na. So, transformed, kumbaga parang ganyan. So, ngayon Aquarius, pag sumikapan mong maabot yung finish line, and you need to realize kung anong gagawin mo after reaching the milestone. Siyempre, kapag nakuha mo na yung pangarap mo, yung gusto mo, ang tanong, what's next? Anong gagawin mo with the blessing? Anong gagawin mo with this wish come true? Ika nga. Ang outcome mo yan, bigyan mo na kita ng fortune cards. You have haystack. Karma, you will reap what you have sown. Yes, ito yun. Good karma, good harvest. Congrats po. I-claim mo to. Makuha mo daw this time yung good harvest. You have hat, you will be playing a different role. Oh, meron ka daw bagong gagawin. Maaring new position, new job, new opportunity. Maaring kung dati, empleyado ka ngayon, boss ka na, mga ganyan. So, good for you. Good luck po. Another message you have, flag. Do not be tempted to lower standard. Huwag mo daw hayaan na limitado ang mundo mo. Reach for the stars. Reach for your dreams. Huwag mo hayaang makontento ka lang sa baba. Umangat ka. You have dog close up, pleasure with a close friend. Meron ka daw malapit na kaibigan. Panahon na para mag-bonding time kayo ngayong Pasko, ngayong December. It's gonna be a good time for you. Okay? Ang outcome ni Aquarius for December 2025, patuloy ng January, the Queen of Swords. Wow, wow, wow. Napakagandang blessing nito. Napakalinaw na daw sa isip mo kung saan ka pupunta next year. Alam mo na kung ano yung mga bagay na ayaw mo. Alam mo na kung ano yung mga bagay na gusto mo. At hindi ka napapapigil pa sa mga nangyari sa past. You are now moving forward. Kakalimutan mo na yung dati. Sabi mo, time na for me to a new start, new beginning, new life, to transform and begin 2026 with a new perspective, with new dreams. Nakita ko rin dito, wala ka ng time para sa mga negatibo, wala ka ng time para sa mga laro-laro or paiba-iba. Gusto mo na ng permanente, gusto mo na ng sigurado. At bukas palad kang kukunin yon in the near future. So, kitang-kita ko rito yung kahandaan mo na maging maliwanag ang buhay mo next year. Parang ganyan. So, I'm very, very excited for you. So, next year by January, nako, i-explore natin yung mga magaganap for you, Aquarius. Okay? So, kumapit ka sa ating mga readings this December hanggang January on to the full 2026. Queen of Swords, The Five of Wands. Yes. Kung puro confusion ka dati, sabi mo, ano bang gagawin ko? Ito, ito. Puro pressure sa paligid, pinapagawa sa'yo ni nanay ito, pinapagawa ni asawa to, hindi mo alam ang gagawin mo, gulong-gulo ka na. Pero here, sabi ko nga sa inyo, lahat ng kaguluhan sa isip, lahat ng mga conflict, drama, issue, magiging maliwanag na sa'yo kung ano yung dapat gawin. Hindi ka na confused, hindi ka na malilito, meron ka na talagang tutumbukin na malinaw na malinaw, diretso, malaking daan. The light on that road is very, very clear. Maliwanag na maliwanag. So, ngayon pa lang, kung nalilito ka, Aquarius, sa buhay mo, sa gagawin mo, huwag ka mag-alala. Pagpasok ng New Year, you are now having this epiphany. Talaga napakaliwanag na direksyon at yun ang tatahakin mo moving forward. So congrats po. Huwag ka mag-alala, very competitive yung mundo na yan, pero gamitin mo tong challenge para maging exciting ang gagawin mo. Ganahan ka, lumaban ka, no? Take on this challenge because it will be worthwhile and an exciting journey moving forward. So Aquarius, ito po ang inyong December 2025. Naku, saan po kayo nakarelate? Saan po kayo nakaresonate? Comment down below. Congrats, congrats, congrats. Thank you again for watching hanggang dulo. I love you. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.